Mga boss, meron tayong gagawin dito. So, in overtime na natin, gawa ng hindi ko mahawakan sa So, ito, dinala sa atin. Walang kuryente mga boss, walang power. Ginawa na to sa iba mga boss. So, share ko na lang sa inyo. Ginawa na sa iba, hindi raw nadali. So, nilipat sa atin. Ngayon, tanggalan natin. Layo-layo. Okay. Walang kuryente. Pakita ko lang sa inyo mga boss na walang kuryente ito. Pero meron siyang neutral light. Ayan. Ayan, may neutral yan mga boss. Pero wala siyang kuryente sa ignition coil. Yan sa high tension wire mga boss. Oh, layo-layo natin para kita. So yun. Ay, wakas. Oh, padyakan ko wala yan, oh. Oh, kahit hawakan. Wala. So yun. Sabihin, kung magte-testing tayo mga boss. Test light muna tayo. Test light. Saan na ba ang test light? So, yun. Siyempre, gamit tayo ng test light. Kuhain muna natin yung sa may CDI kung merong accessory wire. Accessory wire ay brown. Oh. Ayan. Ayan. Sira pa yata yan. Ayaw niya, ayaw niya. Accessory wire, meron. Sabihin meron accessory wire. Alis tayo to. Pero kung may pan-testing kayo na CDI, so may pan-testing naman tayo. Shortcut na natin. <laughs> Paano tayo naglalayo-layo?
Kaya natin. Oh, nagkameron. Nawala. Ibig sabihin, nagalos ito. Andito lang ito. Nagkameron eh. Nagkameron, tapos nawala. Sabihin, nagkakaroon ng lost contact yan. Gamit tayo ng multi-tester. Aha. Continuity tayo mga boss. So, ito'y kinalas na. Continuity tayo. Tester. Yung pulser, green, white. Green, white, papuntang ground. So ngayon mga boss, unstable. Unstable yung reading ng pulser niya. Ibig sabihin, naglulos ito sa pulser. Baklas. Pogi. Live, live tayo, walang cut-cut. Tiyagaan lang yan, tiyagaan. Tiyagaan niya mga boss. Wait, wait. Malayo pa, malayo. Lapit-lapit natin para yan. Tanggalin natin. Ako lang pala. Wait lang. Sira ano to. Bahala ito. Tanggalin natin. Masira na kung masira yan. Pag hindi natatanggal eh. Yan lang. Bakla pa. Oh. Ito siklat na. Saan na yun? Tanggalin natin. Mahirap, mahirap tanggalin gawa ng ano ito ay. Bulogs na bulog.
So, isang palatandaan, syempre, ginalaw ko ito. Pagka meron ng kuryente, dito tayo mag-focus. Ay, laglag na lang. Okay. Ba? O yan, kita nyo naman. O, may mga direkta na, oh. So, tingnan natin kung alin yan. Yan. So, yun, itong tinatanggal natin na ito. Dinagdag ground, ground yung dinagdag nila. Ayan, oh. Sa black and yellow. Hindi ko alam kung ano. Pero bagong gawa daw ito eh. Umandar kaunti, tapos wala na ulit. Tapos dito, sa sakit, buklatin din natin yan. Eh, yun. So, yun, natanggal natin. So, ground nga. Ground yung dinagdag. Black and yellow to black and yellow. Ayan. So, apat lang naman yan. Ayun. Ano tayo? Continuity test. Mga boss. So, naka-on naman, automatic. Dito tayo sa green and white, sa black and yellow. The black and yellow is oh, high resistance to mga boss. Okay. Okay, dito. Kung mag-test naman tayo ng sa coil tayo. So, mahina. Mahina tumirada. Okay. So, yun. Ayos naman yung sa coil. Ibig sabihin nga, andito talaga ito. Nagalaw. Nagalaw si ground. Testingin natin kung mayroon na. So, hello. There is.
Yan na, meron na oh. Ibig sabihin, meron na. O, kasi nag-high resistance tapos nagalaw lang ito. Ibig sabihin, sa ganitong modelo mga boss, yan. Yan yung modelong yan. May posibilidad napaandar nila kasi nilagyan ito, pero naglulos pa rin ito mga boss. Kailangan lang ayusin. So, yun lang. Walang ibang papalitan dyan. Iaayos lang yung mga wiring. Iaayos lang. Walang sira yan. So, hindi lang kasi yung pagkakadugsong hindi gaanong ayos. Yan. So, yun. Yun lang gagawin dyan mga boss. Iayos lang. Aandar na yan. So, yun. I-share ko lang sa inyo mga boss kung paano i-troubleshoot. Kasi sa pag-troubleshoot naman, kasi sabi, ito, makikita nyo naman yung bakas. Ayan, pinahila lang ito rito kasi maputik. Yan. Bagong baklas ito. Binaklas din si stator. Kahit hindi na baklasin yan, basta gagamit lang kayo ng multi-tester kung okay naman yung lumalabas na reading dito sa pulser, hindi nyo na kailangan baklasin to. Kaya naandyan lang naglulos. So, iaayos lang. Isang tip lang yan mga boss. Tama yung kanilang nagawa, yung ground. Kaya lang, iayos lang yung pagkakagawa. So, yun mga boss, kasi nagkakuryente daw eh. Ngayon, ginalaw natin, nagkakuryente na. So, naandyan lang yung loss.